Then. Dili na. Sila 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 sila. Sila sila.
Ay, dili na ko.
Oh. Ano ba?
Sugo ni mong ikog.
Hmm.
Ay, ay, ay. Pastor.
Ano to? Ito kay gamay.
Lalom.
Katulo man gud na siya unta. Katulo gud na siya day.
Lalom ka. Lalom ba? Ano?
Katulo man gud.
Ay. Ano man eh? Ika, hindi na.
Uy. Uy, nauna. Nagsinugay naman mo, Dek. Wala mo kakadide. Tara, oh. Ipugod mo na lang yung away-away ba? Oh. Wala na? Hindi ba kadide?
Hindi man to.
Ha?
Hindi man to.
Hindi sure?
Hmm.
O, kuha na ning mga kuan. Kuha na ning mga sabutan diri.
Asa may butang?
Ibalik sa diya. Diri lang kay dool. Ayo dito. Lisod man dito.
Oh. Oh, hinahawakan ko yung isang didi ng inahin natin, oh. Kasi may sugat siya. So, sakripisyo lang talaga sa pagpapadidi. Tapos yung ginagawa namin, kasi fifteen piraso sila. Uh, pumipili kami kada didi niya. Pumipili kami yung malalaki para hindi kami magkalito-lito. Dalawang uh, puti, tapos dalawang kabang. Yan, mamaya, dalawang kabang na naman, yung malalaki, yung iiwan namin doon. Pagkatapos na madidi lahat, yung gutok ng Mama Pig, tsaka namin sila palalabasin. Itong dalawang katulad ng ginawa namin ngayon. Ito. Yan. So, binalik namin sa kulungan yung mga bake, mga kababoy, kasi nga, uh, nasugatan yung isang didi ng ating uh, Mama Pig. Ayan, nasasaktan siya. Nagdurugo to kahapon sa uh, kagabi. Ang daming dugo na ano, lumabas. Kaya, yun, nasasaktan siya. Ayaw niya magpadidi. Tapos yung iba din yung didi dito, may mga sugat-sugat din. Pero okay na yan. So, mamaya, uh, lalagyan natin to ng, ano, itong quick heal. Uh, bumili pala tayo ng quick heal. Para ma, ano, mas mabilis ma okay yung sugat ng ating Mama Pig. So, ibabalik ko na to. Okay na yan. Tal mamaya-maya, sila na rin naman yung, ano, makakadidi naman to sila mamaya. Tapos yung dalawang, ito, dalawang malalaki, yan na naman yung maiiwan. Oops! Kina, kinadik, kinadik. Mm. So, ten days na nila ngayon. Ito na yung katawan nila. So, okay naman. Hindi naman sila uh, yung masasabi nila na nabansot. Kasi kahapon lang naman to nag-umpisa na hindi namin siya pinadidi. Uh, bali, binalik namin sila sa kulungan. Ganun pa rin naman yung didi nila. Hindi naman na ano, nabawasan. Kasi maya-maya naman sila bumididi. So, ngayon, lalagyan ko ng quick heal. So, bumili kami ng quick heal. Ito yung quick heal, oh. So, quick heal spray. Sprayan ko yung may sugat na didi ng ating Mama Pig. Ito siya, oh. Itong may ano. Ito, ito, ito. Ayan, oh. So, hindi ko na lang siya gagalawin. Sprayan ko na lang siya diretso. So, parang ano naman, uh, natuyo na yung uh, sugat niya. Itong iba din dito ng mga sugat-sugat sa tiyan niya. Sprayan din natin. Kahit okay na yan, sprayan pa rin natin para at least kung may hindi pa okay, ayan, mas ano natin, magamot.
Yan, so ito yung uh, disadvantage pag marami yung biik. Uh, kasi kahit marami yung ano niya, yung didi ng ating mama pig, nag-aagawan pa rin po sila mga kababoy. At least kung halimbawa nito fifteen or fifteen yung didi ng mama pig tapos dose lang sila or ten. So may mga chances na marami silang choices. So may tatlong ano. So kahit mag-agawan sila, marami pa rin yung bakanting uh, didi. So ito lang po muna yung update. Binalik na namin yung mga mga biik natin sa kulungan. So antayin lang natin to na maging okay yung sugat ng mama pig natin. Tapos papakawalan na naman natin yung ating mga biik. So bilang suporta sa didi nila, uh, pinapakain natin sila ng feeds. Bali tinutunaw po natin yung feeds. Tapos pinapakain natin talagang dito dito sa daliri ko. Hindi ko lang ma, ano, magawa ng sample ngayon. Tapos i ano, papakain natin sa loob ng bunganga nila. Tulad nito, igaganyan natin sa bunganga nila. Yan, diretso sa loob. Parang doon sa ngalangala nila para diretso talaga yung feeds doon sa loob makain nila. Yan, so sana okay na si Mama Pig bukas para maging ano na, balik na sa normal yung didi. Kasi nasa sakripisyo yung dalawa nating biik. Yan. Ito, nilagyan namin sila ng palatandaan. Yan. Yan. Tapos yung sa ano naman, ito. Uh, tsaka ito, ito. So, bali nabili pala natin tong Quick Heal ng one hundred seventy-five pesos kanina. So, iba yung Quick Heal na ginagamit ko dati. Iba din tong brand na to. Ayan. So, okay na yung ano, natuyo na yung sugat ni Mama Pig natin. So, sana tuloy-tuloy na yan. At para ma maging ano, normal na rin yung uh, pagdidi ng ating mga biik. Kasi kawawa yung dalawa na no, laging naiiwan sa kulungan. Yan, ito lang po muna yung update. Happy farming po sa lahat.